Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating lilinawin ang kaugnay sa batas ng Islam, kaugnay sa panggagamot sa pamagitan ng orasyon. Ika nga, pupunta ka sa isang manggagamot na hindi naman siya doktor at gagamutin ka niya sa pamagitan ng pagbabasa. Meron siyang mga babasahin, ipapainom sa iyo o hahawakan ng katawan mo o anumang parte ng katawan mo at babasahan ka niya na isang babasahin at gagamutin ka niya. Lahat ba ng albularyo? No, tinatawag nilang albularyo o anumang tinatawag dyan, kasi sa Islam hindi ko alam kung albularyo bang tawag dyan. Pupunta ka sa kanya, tapos magbabasa siya ng mga babasahin. Ano nga ba ang hatol ng Islam kaugnay sa bagay nito? May mga kondisyon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bago po tayo magpagamot sa pamagitan ng mga orasyon. Yung mga binabasa po sa atin ay hindi po agad-agad tayo maniniwala at magpapagamot sa mga tao na yan kung sakali na hindi po makumplito ang mga kondisyon na babanggitin ko po sa inyo. So narito po mga kapatid ang mga kondisyon. Unang-una, kinakailangan yung gagamot at saka yung ginagamot ay hindi sila hindi dapat itanim nila sa puso at isipan nila na yung babasahin nung nanggagamot ang siya mismo nakakagamot. Dapat nilang isipin na ang nakakagamot ang Allah subhanahu wa ta'ala pa rin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siya pa rin nagbibigay ng gamot. So nagiging daan lang o dahilan lang yung binabasa na yon ng isang manggagamot. Yan po ang una. Pangalawa, kinakailangan ang takuna ar-ruqyatu bil-lughati al-arabiyya. So kinakailangan ang binabasa niya ay wikang Arabic. Ito po ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama na dapat wikang Arabic po yung binabasa. Pero ang pinakamainam po talaga wikang Arabic. Kasi mayroon po kasi mga manggagamot na wika nila halimbawa sa Maguindanao, Maguindanao ang binabasa niya, sa Tausug, Tausug, Maranao, Maranao, Tagalog o Tagalog. Basta importante, yung laman nung kanyang binabasa ay panalangin. Ika nga. Kasi kung hindi maintindihan, kahit na yan ay wikang Maguindanao, wikang Tagalog, wikang anumang wika, tapos hindi maintindihan yung binabasa niya, o kaya ang kahulugan ng kanyang binabasa ay hindi po kaaya-aya o isang pagtatambal, hindi po pwede yon. Hindi po tayo pwedeng magpagamot sa ganong uri ng manggagamot. Bawal po yung ganon.
So kinakailangan ay wikang Arabic ayon sa karamihan sa mga scholar, at ilan sa mga scholar ay nagpahintulot na kahit na hindi wikang Arabic. Pero ang dapat po ay wikang Arabic po. Pangatlo, kinakailangan ay galing sa Quran o kaya ay galing sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinakailangan ay galing sa Quran o galing sa hadith yung mga binabasa. Ha? So doon niya kukunin sa Quran o sa hadith. Pang-apat, kinakailangan yung kanyang babasahin ay walang halo na mga bagay na binabasa niya doon na may mga isinusumpa, ika ngayon laman yung sinasabi niya kahit na wikang Arabic o kaya ay iniinsulto niya, nangiinsulto siya. So dapat po yung laman ng binabasa niya ay wala pong ganung nilalaman yung binabasa niyang panalangin o dua doon sa may sakit. At ang panghuli, kinakailangan ang manggagamot po mga kapatid ay isang Muslim at hindi po mangkukulam at hindi po non-Muslim. Dapat po ang gagamot po sa atin ay isang Muslim at hindi po pwede na ang gagamot sa iyo ng orasyon ay non-Muslim. Hindi po pwede na pupunta ka sa non-Muslim dahil nakilala po yung non-Muslim na isa, isa silang manggagamot. Hindi po pwedeng doon kayo pupunta sa kanila. Kahit na marami po silang nagamot, hindi po pwede kasi yung mga binabasa niya sigurado pong mayroon pong shirk yun at pagtatambal. At hindi rin po pwede na pupunta kayo sa mangkukulam at siya po yung magdudua at magbabasa po ng orasyon sa inyo. So dapat po, ulitin ko, kinakailangan galing sa Quran o galing sa hadith o wikang Arabic na nauunawaan po at dapat po ay binabanggit niya dito ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kung nabawasan po ang mga kondisyon na ito, ay huwag po kayo magpagamot sa kanila. Pinakamainam, kayo na lang pang manggamot sa sarili niyo. Pwede niyo naman basahin ng Suratul Fatiha, pwede niyo pong basahin ng Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul An-Nas, o mga adkar na itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So okay na po yun. Bakit pa kayo pupunta sa mga manggagamot na yan? Kung nagkasakit ang kamag-anak mo, ang anak mo, ang tatay mo, ang nanay mo, simple lang, kuha ka ng tubig. Basahin mo ang Suratul Al-Fatiha. Pwede. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung sahaba, binasa lang niya ang Suratul Fatiha sa non-Muslim pa yung binasahan niya, gumaling. So ito ay dalil na basta galing sa Quran ay gamot po. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.